Po yung nararamdaman?
Hindi po ako makakatulog. Pag, natut- pag matutulog na po ako, hindi na, pag humiga na ako, hindi, hindi po ako makahinga.
Hindi ka makahinga ng ayos. Taga saan po kayo?
Balele
Balayan? Balele. Galing Baguio yan, no?
Sa biyanan po.
Ah, may ganyan ako dati.
Makulang po yung
Ginawa akong basahan dahil nabad trip ako sa nanay. Damot na damot kasi. Pikit. Walang sakit sa puso. Sir, nagsakit yata kayo.
Ha? Sinamahan ko ng tatay ko ho.
Ah.
Kaya,
Ay, si sir. Sige po.
opo.
Na-stroke si sir, ano?
Oo, oh, na-stroke. Ilang, ilang ano na.
Pasok. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Dali. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Tanggalin mo lahat ng ginawa mo dito. Ubusin mo, dali. Gamitin mo kamay mo, dali. Ubos, dali. Yan, kaya pala parang may nakadag-an dyan. Ano to, inggit galit? Anong dahilan? Inggit galit? Inggit o galit? Anong dahilan yan? Anong dahilan? Tanggalin mo lahat, dali. Tanggalin mo lahat, dali. Ubusin mo. Ayaw. Nagmamatigas? Apoy, kidlat. Ah. May gusto ka dito? Ha? May gusto ka dito? Wala. Ayaw magtanggal, ayaw makipag-usap. E di sentensya. Panginoong Yahweh, may ang basbas sa inyo, napatayin ko, masamang espiritu ito sa inyo, hindi ko wala kapangyarihan. Pasok sa impyerno. Ma'am, balik! Nakulam ka, ma'am. May tubig po kayo?
Hindi po, kukuha po.
Kulam. Parang po siya tingin ko na. Ay, hindi lang tawag pala.
Hindi. Nakulam po siya.
Oo. Anak niya? Cancer, wala.
Wala na naman sa
Saan niyo nakilala si ate?
Si Apo.
Wala na po ako.
Paano niyo nakilala si Apo?
Wala na?
Ay ano po, follower po ako ng YouTube.
Sige, inom ka lang tubig.
Lalo-lalo na po yan.
Okay lang.
Halos gabi-gabi na nga po eh.
Eh, hayaan nyo na. Kaya pala patay yung gumagawa sa inyo. Patay eh. Makakawala na sila doon. Inom ka lang tubig.
Baka mababasa mo.
Patay yung, mga, yung magawa sa inyo. Patay na yun. Laglag yung ulo kanina.
Kaya wala po pag nagpaplano po ako pumunta dito eh.
Basta may pinatay yan, patay din. Sige po, okay na po. Inom lang kayo.
Pag ano, pasota mo ng pangontra sa